Mga kainsan, nalibo ko yung kabang labuyo oh. Katatapos ko lang mga kainsan aring sprayin. Aring uh, gubatang ari. Itong ating niyugan. Ah, ah. Kaya naman po, yari na po. Ako po'y baka yari na po aring one fourth. Yari na po aring ano, kagubatang ari. Dito po ako sa Kaputol bukas, one fourth. Bale, ano mga kainsan, naka-apat na luang po tayo pagtatanim ng kamote. Na doon sa kabila. Tuloy pa rin po ang pagtatanim. Arilaang po ay inuuna ko. At baka po biglang mag-ulanan na, tatabang po ang pag-spray sa damo. Ari po ay ano, pag po mamanu-manuhin, ah, ay pagkalaki po ng magagastos. Kaya inuuna ko na, inuunahan ko na po ng uh, shooter. Ari po yung pang-spray natin. Itatabi muna. Bali, naka ano po, trese salin po tayo. Ba, ilang araw na po tayo nag-aano din eh, mga kainsan. Isang linggo na po tayong uh, nag-i-spray. Kaya laang ay ano, tuwing hapon tsaka maga hanggang tanghali ngayon. Nakatuklas ako din ng mga kainsan ng kahoy oh. Baka kuhanin natin ito. Nabuhol po ito siguro nung minsan. Ayun oh. Ere oh. Laki oh. Ayun oh, laki oh. Pwede po siguro babahayin. Ang laki. Kabubuhol lang po ito eh. Hindi ito natagalan oh. Sariwang sariwa pa eh. Hmm. Ang dami ko natutuklasan sa gubat na aray. Aring ating uh, sagingan. Ito po ay ano, ang daming tatanong ay kung gano'ng kalawak aring bubuksan natin bagong sagingan. Ay nakakahiyaman ay. Ba't ari po yung malawak? Nasa three hectares po ito. Aring ating bagong bubuksan ito. Saan ito mga kainsan? Oh. Yan, napakalaking kahoy po. Oh. Yan. Hmm. Siguro i-stack na lang po ang kahoy. Pwede, nabuhol naman na yan. Oh. Hindi naman siya pinabuhol eh. I-stack po ang kahoy. Ibabaon. At uh, pag kailangan na po, ah, pagkahaba pala nun. Hmm. Ibabaon po. Ay pa, ah, pagkahaba. Ganang ari po in-spray ko, ay nadaanan ko. Pagkakalaki. Aba.
Ari po yung pagbibilhin ay ang mahal po ng kahoy ngayon. Ba? Oh, kaya ng isang bahay na rin. Hmm. Hmm. Pwede pa. Ganda oh. Kaya habang twenty ay. Hmm. Are, spray na rin po rin gubat na are. Ah, libo ang labuyo. Bali, ang uubra nito mga kainsan, twenty katao po. Sina Kuya Pago. Yung pong sinalihan nating tornuhan. Nasuyo po ako doon. Kumbaga suyo-suyo lang po. Pag nakapagniyog, saka natin na iuupa uli. Tayo tayo. Ari, oh. Ito po yung mga una nating in-spray. Yan yung niyog, niniyog na rin. Hmm, yan. Pag po hindi in-spray, baka po ang makakatabas nito ay maghanda ka ng mga sixty katao. Pero pag in-spray po, mga twenty laang. Gawa ng hindi na po yung tatagain nila ay. Yung gayan. Yan, ito. Ito ay yung inano natin, kasama natin si Kaparnbin. Ang ganda na rin ng lupa. Kukuha din ako mga kaisan ng gabi. Nakita ko ba mga kaisan sa TikTok? Ang gabi po, <laughs> ay agdas pawis po ay. Ang gabi ay ibinabang eh. Tapos ay nilalagyan ng suka. At saka po sibuyas, kamatis, ay awan. Kung hindi makati, ay susubukan ko yun. Ito mga kaisan ang napanood ko. Paklang, pin, paklang po ng San Fernando. Ah, sinip ko na. Yung ganari. Ibabangin mong maigi na parang pagbabangin ng talong. At saka mo iinsaladahin. Ito. Ay titistingin natin. Eh, pagkawari ko yung makati. Baka makakain pa ng kamotsol. Hmm. Kutob ko lang. Pero hindi siya kinakati ay kinain. Ano nga kaya? Susubukan natin mga kainsan. Para makita din ninyo. Sa bahay ko na po kakain. Ah, sa bahay ko na po putol-putulin.
Hindi kaya yung gantong murain. Ang kukuhanin ko na lang mga kaisan ay murain. Kagaya na rin. Kasusuwi laang. Ay, naaksaya. Hindi, tutubo pa naman yan. Murain na lang ang kukuhanin natin. Aring tatlo, pwede na po yan. Are, yung paklang po. Akin laang pong uh, puputol-putulin. Ibabangin na natin. Are. Bah, pagkapangod naman ito. Ang kinuha ko po yung medyo mura po. Nakakapag uh, gulay po kami ni, nito, yung kulay puti. Pero itong San Fernando, hindi. Kaya titistingin din natin. First time ko pong magluluto nito. Kita ko yung siya ay ano po ay bangin-bangin talaga. Yung po ba talagang bangin-bangin. Pero warki masarap din lahok po ay sa itlog. Kaya insan, pagkain lang sa amin ng baboy yan ah. Pati, ta pati tao na po ari oh. Ay. Ayan. Titistingin natin. Kaunti lang muna. Baka mamaya ay damihan natin na hindi magkain na rin. Akin muna mga kaisang babalatan. Medyo akin pong pinaiga-iga. Sinunog-sunog ng kaunti. At baka pagberdihin pa ay makati. Are po, sibuyas, lemon, tsaka po kamatis. Yun, medyo malamig na. Yan po. Oh. Akin lang pong uh, ari babalatan. Mm. Walang pinagkaiba po sa talong. Kaya akin pong tinikman na hindi naman po makati. Ewan ko lang ang pag gano na. Para lang siya po bang pungapong. Kung nakatikim na ka ano ka ng pangaw, ganun ganun din. Yan.
Mm. Ay, paano ako yung manghihinayang at yun po ay ano, bubunutin ko na rin po yung talong, ay yung ano, gabing iyon, ay mang, nakakahinayang naman po. Pag hindi ko kinuha, ay di sa, napanood, napanood ko din lang sa TikTok, ay di atin titistingin. Malay may masarap, ay di may dagdag ulam na naman po ah. Yan oh. Medyo ano nga lang, susunog-sunugin ninyo. Pag makati, kakamutin. Wari kayo masarap ding ipritos. Para po bang ano ng itlog. Yung talong na torta. Wari kayo masarap din. Aray gagawin nating ensalada ay napanood natin yung ensalada. Ay di titingnan. Kailangan mga kaisang ginutgot. Baka naman po pumulak sa lalamunan ay pag napalaki. Ginutgot ko po ng ganun eh. Parang pansit. Ito na mga kaisan yung ating binalatan. Lagyan ko ng kaunting uh, vinegar. Kaunti lang. Tapos po ay uh, sibuyas. Ah, sarap. Parang ang sarap eh. Tsaka po kamatis. Tapos po ay uh, pigaan ko ng kaunting lemon. Kaunti lang. Mhm. Tsaka po sili. Siling mitig.
Nilagyan ko din mga kaisan ng kaunting paminta, tsaka po asin. Tatay, tikman ninyo. Nanay. Hmm, tatay, tikmi. Baka ma-allergy kaya <laughs> tikim lang, kaunti lang. Pero masarap mga kaisan, tinikman ko po. Tatay, oh. Mga kaisan, oh. Naparami pa nga yung ating gawa ay, testing lang ay. Ay, tatay. Kaya lang ilutong-luto ba tatay?
Ba, ito naman luto mo talaga yan. Ganito.
Pero ang ginagawa nito, kana, hindi ngayon lang nakatikim ng ganitong niya pinabang eh. Sa iyo naman ang gawa mo tatay, ginatan ano.
Ginataan.
Kay tatay naman po, ginatan. Nakakain po naman talaga siya, kaya lang. Yan, tikman mo nanay.
Kumuha ka ng...
Kumain na po ba kaya nanay? Kumain na po, gawa ng ano na po.
Maano.
Binalikan ko na lang po, ngayon ay hapon na. Na po. Gusto ko lang po puro sili.
Pero kanina ako nangain, ako matamis-tamis. Wala pang rekado. Kain po.
Hindi po siya makati. Basta po siya bangay na bangay ba? Yung ihaw na ihaw.
Sobrang anghang.
Ha?
Anghang. Pagka...
Halang eh.
<laughs> Ano ba kamatis?
Oh, nanay. Sobrang anghang po ba?
Eh, mm, suko ko sa halang.
Oh.
Ayos, masarap.
Masarap.
Mm, halang naman. Halang.
Masarap ah.
Mm.
Mm. Kanina nga ako tumikim ay. Yung bang hindi, yung nabalatan lang. Yung bang hindi pa nababalatan. Ay ano. Mm.
Ayos po mga kasan, hindi siya makati.
Kain po.
Gawa po nung ano, suka. Baka yun na nagpapatanggal ng kati.
Halang, halang. Ang kambal.
Wala. Nasa umalis po ata. Si Bombay hindi pa nabalik dating.
Narito na lang.
Masarap mga kaisan, walang kati. Gawa ng suka siguro. Ini-expect ko nga po yung makati ay. Oh, no.